Hello, hello, Virgo Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong bonus reading for December, Pera and Career. So let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, your overall energy. You have the Five of Cups. Beautiful. In the area of what you need to focus on, meron po kayong the Six of Cups. Wow! Beautiful, beautiful, beautiful. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. Lovely. In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. Beautiful. Napakaganda nito. This is really a good combo. Congrats po. In the area of your near future, the Three of Pentacles. Lovely. In the area of your challenge for the week, meron po kayong the Four of Cups. In the area of your fortune, you have the Queen of Pentacles. Yes, kaching, kaching, pera and career reading pa man din. Tapos meron ka pang Queen of Pentacles in the fortune area. So sobrang maganda ang lagay ng iyong kaperahan and career this week. Congrats po. Ay, this month. Congrats po. In the area of your divine messages, you have the World card. Yes, yes, yes. Congrats po. At ang outcome niyo po para sa inyong pera and career, ito po yun. Mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end. But first, mga kapwa ko Virgo, uh, thank you po for all of your donations, saka po sa hindi nyo pag-i-skip ng ads. Yan lang po yung only way to support me. So thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your reading, the Two of Pentacles. Okay, Virgo, ramdam na ramdam ng iyong spirit guides yung bagang pagtitipid mo or paghahanap mo ng paraan para mabalanse lahat ng um, gastusin, pagkakakitaan, um, para masupply mo yung kinakailangan na budget para sa lahat ng needs for you and your family. Talagang ginajuggle mo lahat ng makakaya mo to do it. Kaya saludo ko sa'yo. Some of you are really workaholic. Talagang sometimes binubuhos mo talaga yung oras mo sa isang bagay. Uh, you don't want na um, kahit minsan pwede ka namang magpahinga pero sabi mo hindi, hindi, kailangan kong kumilos, kailangan kong magtrabaho. Hindi ako pwedeng um, magsayang ng araw o magsayang ng oras. Kitang-kita ko rito yung uh, responsibilities mo na ayaw mong bitawan, ayaw mong mapabayaan. Kaya ginagawa mo ang lahat. Um, you're keeping yourself afloat. Kahit mahirap, kahit pagod, kahit parang minsan gusto mo nang sumuko, pero kinakaya mo every single day.
And this month, in your pera and career, napakaganda kasi sabi na yung spirit guides, magiging balance ulit ang lahat. Dahil kayang-kaya mo siyang panghawakan. Okay? Partneran natin to ng uh, card of the month para po sa inyong pera and career. Awareness. Maintain awareness, be present in every moment. Yes, maging present ka daw sa lahat ng mga bagay na ginagawa mo. Minsan siguro kung lunod ka na sa work, lunod ka na sa pag-aasikaso ng mga bagay-bagay, baka kailangan minsan balansehin mo din. Uh, learn to have fun, enjoy your life, go out, magpahinga ka din, and take care of yourself para araw-araw ka rin makakayod, okay? Napakaganda nito, napakaganda nito para sa'yo, okay? At the center po, meron kayong the Five of Cups. Si Five of Cups, sinasabi na yung spirit guides this time na um, Virgo, ito yung buwan kung saan meron ka ng mga dapat i-let go. For example, mga bagay talaga na hindi mo na maasikaso, mga bagay na totally ay wala ka nang aasahan, or you need to change some techniques o yung ibang diskarte o ibang paraan para magbago yung kwento, magbago yung issue sa isang bagay, no? So nakita ko rito na um, if you are disappointed about something, if you are parang um, nahihirapan sa isang bagay and you can't seem to find yung resolution o yung parang ayokong bitawan, ayokong bitawan, pero kailangan na talaga, you need to tell yourself, there's more. There's much better pa na naghihintay para sa akin. Hindi ako kailangan magpatali sa isang bagay o sa isang tao o sa isang sitwasyon na alam kong wala na akong mapapala pa at puro stress lang ang dala. You need to realize na um, meron pa nagbubukas sa mga pintuan para sa'yo or oportunidad at yun ang kunin mo. Okay? I-clarify natin to. The Five of Cups. Pa-clarify naman po, Holy Spirit, Spirit Guides. Siya nga pala mga kapwa ko Virgo, since ito po ay pera and career reading, ilapag mo sa baba kung ano yung mga wish mo para sa inyong pera at inyong karera. Sa comment section, i-claim mo yan, i-manifest mo. Example, I claim this month na yung pera ko blank ay dumating na. O kaya I claim this month yung career ko na blank ay maayos na. So, i-claim mo yan sa baba. And uh, feel free po to write it down. Write your manifestations po. Five of Cups. The Ace of Swords. Yes, kailangan mo daw maliwanagan this month, Virgo, pagdating sa mga dapat gawin. Um, especially do sa mga bagay na hindi na talaga workable or feasible, no? Kasi nakita ko rito na You are now having this enlightenment na parang, ah, okay, siguro nga bitawan ko na yan. Ay, siguro nga kailangan ko nang baguhin to. Ay, siguro nga kailangan ko nang ayusin to on a different way para different din ang outcome. Kasi meron kang ginagawa before na talaga namang bakit mo pa binabalikan? Eh, alam mo namang hindi na gumagana, di ba? So now, we are having this new way of living, new strategy, at dito mo makukuha yung breakthrough mo. Ace of Swords is a card of breakthrough, Virgo. So, malalagpasan mo din ang problema once matanggap mo talaga yung past and ready ready ka na na i-accept yung mga bago. Okay? You have five, uh, four, five, six in your number here. Uh, lahat ito ay cups. So, sinasabi na yung spirit guides na lalagpas ka na do sa painful emotion o halo-halong emosyon na nangyari before. So, ngayon palagpas ka na dyan, malapit ka na makabitaw. So, congrats po. Okay? In the area of what you need to focus here, you also have the Six of Cups. Okay. Si Six of Cups, sinasabihan ka, Virgo, ng iyong spirit guides na panahon na daw para mag-focus ka sa mga bagong bagay sa future, no? Kesa mag-dwell ka pa sa past. Meron ka pa rin inaasahan na two years na, three years na, o kaya may ipinangako sa'yo, meron kang hinihintay, pero ramdam mo na eh, alam mo eh, na parang, teka, may mahihita pa ba ako doon? May aasahan pa ba ako doon? So you need to figure out kung ano yan. At kung ano yung mga bagay na dapat mo nang sukuan kasi nga may bagong paparating. Ganoon naman si Six of uh, Cups, Virgo eh. Sinasabi nito na may regalo sa'yo sa universe na paparating. Okay? I-claim mo yan sa baba. May regalo sa akin sa universe na paparating. I claim it, I claim it, I claim it. So, ang importante ngayon, magkaroon ka ng kapayapaan sa puso mo. Na okay, siguro nga, kung ano man tong hindi nag-work out in the past, may mag-work sa akin na bago. Na mas maganda, mas maayos, much better. Okay? Huwag mong panghinayangan yung mga bagay na hindi na maayos because God will give you security this time. Nakita ko rito financial security and everything will be fine. Six of Cups po is um, talaga namang triumph over obstacles. Sabi ko nga sa inyo, makakalagpas ka na doon sa bigat at hirap ng financial struggle or career struggles mo. Okay? Clarify natin to. Six of Cups. So mga kapwa ko Virgo, saan po kayo nanonood ng ating reading today? Comment down below. Gusto pong malaman kung taga saan po kayo at kung saan nakakarating ang ating mga Virgo readings. The Six of Cups is being clarified by The Three of Cups. Yes, you're gonna celebrate soon. Sabi rito, kailangan mag-focus ka sa kaligayahan, success, ganda, appreciation ng mga bagay na magaganap para sa'yo. Okay? Narinig ko rin dito, alam mo, sabi niya ng iyong spirit guides, magalak ka daw kasi nakalagpas ka na sa mga bagay in the past. Na ready-ready ka na na magkaroon ng reconciliation sa puso mo. And then people are there in your life to celebrate you. Um, to make you feel loved and appreciated. Alam mo, nakita ko rin dito, sabi ng iyong spirit guides, kung merong magyaya this month, Virgo, ng party, reunion, a birthday, uh, siguro mga Christmas party yan, or um, uh, gatherings, no? Pumunta ka daw. Nakita ko na panahon na para bigyan mo ang sarili mo ng time to relax, have fun, bonding time, no? Para makawala ka doon sa mga bigat. Because nakita ko, here you will meet people na magbubukas ng paligid mo, magbubukas ng mata mo na, ay okay, I'm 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 okay actually. I'm fun. I'm I, I'm happy with what I have, no? Kasi mag- magiging reflection ka ng mga nakikita mo sa iba. Okay? Good to para sa'yo. In the area of what you need, you have the Queen of Cups. You need to be happy this time. Okay? You need to listen to your heart. Alam ng puso mo kung ano yung mga bagay na dapat nang layuan, dapat nang bitawan, dapat nang itigil, dapat nang isurrender kay God. And kailangan maging payapa sa puso mo yan. I-value mo daw this time, Virgo, ang iyong peace of mind more than anything else. Okay? Peace of mind and peace of heart. Pag okay ka, pag relax ka, much better yan. Kesa naman magpaka-stress ka sa mga bagay na sumisira sa balanse ng buhay mo. Example, isang nakakapikon na katrabaho, nakakapikon or nakaka-stress na work situation. You really need to feel in your heart kung ano yung mga dapat gawin. Nakita ko rito, um, protect your peace. Protektahan mo yung tahimik mong buhay at uh, wag mo nang wag mo nang ihalo pa yung sarili mo sa mga tao, sitwasyon, um, lugar na makasira noon, okay? Panahon to para pahalagahan mo ang sarili mo. Queen of Cups. The Ten of Pentacles. Yes. Now, sabi na yung spirit guides, panahon na para op- i-open mo ang sarili mo sa mga bagay na long-term, uh, long-term, um, long-term na sweldo, long-term na trabaho, long-term na negosyo, long-term na ipon. Maaring ganyan din. Maaring nagpa-pertain din to sa bahay, ano, lupa, Na kailangan daw pagtuunan ng pansin kasi alam daw niya kung gaano ka-importante sa'yo ang magkaroon ng permanenteng bahay, magkaroon ng permanenteng trabaho, at alam mo yung magbibigay sa'yo ng peace of mind kasi okay ka na for the next five years or ten years. Kaya importante ngayon, Virgo, na isipin natin yung mga pangmatagalan. I don't know why, narinig ko na um, siguraduhin mo okay ang ipon mo, na meron ka natatabi, Virgo, para hindi ka ganun ka pangamba sa mga future events sa buhay mo, no? The more na meron ka mapagkukunan, the better. Um, some of you ay parang nakita ko ha, for other Virgo dyan, panahon na daw para maging passionate ka ulit sa mga bagay na gusto mong gawin ng, ng long term. Example, gusto mo na magtayo ng sarili mong coffee shop, sari- sarili mong tahian, ganyan, or sarili mong tindahan, no? Yung talagang guhugulan ng oras mo ng matagal at mamahalin mo to kasi importante siya sa'yo. Parang ganun. Okay, so good luck po sa mga business venture, sa mga passionate project na gusto mong simulan kasi nakita ko tatagal yan sa buhay mo. Congrats po. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong the Three of Swords. Three of Swords, sinasabi na yung spirit guides na itong moment na ito, panahon na para mag-move on tayo, Virgo, sa lahat ng mga bagay na nakapanakit sa atin or naging painful experience natin when it comes to pera and career. For example, mga um, utang na hindi babayad-bayaran o kaya uh, nagkaroon kayo ng painful experiences with a work situation or sa boss mo o sa katrabaho o may mga painful experience ka sa mga negosyo mo, parang ganyan. So, sabi dito, ano daw ba yung mga natutunan mo doon sa mga painful experiences na yan? Ano ba yung mga na-realize mo? Ano ba yung mga um, tumatak sa isip mo na pagkakamali, regrets, and then gamitin mo yung bala para maitama mo yung life mo this time. So you will know kung ano yung mga bagay na para sa'yo at ano yung mga bagay na hindi. Ano yung mga bagay na gusto mong maabot para hindi mo na ulit to danasin. At doon lilinaw sa isip mo na, ah, ayoko na niyan. Ah, gusto ko na na to. Ah, iiwasan ko na yon. Ah, hindi ko, i-make sure ko na na hindi ko na babalikan pa yan or dadanasin pa yan. Parang mga ganyan. Kumbaga, very, very empowered ka na at talagang nadala ka na sa mga nangyari in the past, which is good for you. Kasi gumagana yung lessons. Naiintindihan mo na yung silbi niya sa buhay mo. At hindi hindi mo na to ulit dadanasin pa. Okay? So you need to really make a decision this time, Virgo, to move past the bigat, no? Kailangan pakawalan mo ang sarili mo sa bigat, sa pain, uh, sa nangyari noon, para tayo makabangon na, okay? Merong bagong papasok para sa'yo. Dalawang oportunidad or mga bagong malalaking pagkakataon na maaring magpabago na sa buhay mo. At yan yung breakthrough na hinihintay mo, okay? Three of Swords.
The Two of Cups. You have two, two here telling you, sabi na yung spirit guides na aligned ka naman sa iyong higher self. So ginagawa mo sa lupa ang gustong ipagawa sa'yo ng iyong higher self. So kailangan talaga nakikinig ka sa iyong intuition para malaman mo yung para sa'yo. Nakita ko rito, Virgo, with a Two of Cups, uh, clarifying our Three of Swords. It's either connection with other people ang talagang nakapagpanakit sa'yo. Whether business partner mo ito, katrabaho, kapatid, no? Baka family business yan, o meron kang pinautang before na talaga namang sakit sa ulo at parang na, na nagkaroon ng lamat yung relasyon o ugnayan ninyo with that person. And ngayon, you are ready now to move on. Nakita ko talaga parang ready ka na magpatawad o ready ka nang bumitaw sa mga bagay-bagay na talaga namang sabi mo, ay, hayaan na natin, move on na tayo, pagaanin na natin ang buhay natin. Parang ganyan. So, now, Virgo, nakita ko you will have this um, parang bagong ugnayan. And ito yung magbibigay sa'yo ng kumpirmasyon na, ah, okay, siguro nga move on na ako sa past kasi may nakita ako itong good development, whether a new contract, new negotiation, new agreements, um, something new na talaga na, namang nagbibigay sigla sa'yo kasi ito na yung turning point, kumbaga, makakabitaw ka na sa past kasi may bagong darating. Okay? So, congrats po. You also have three, three here. I-claim mo to. Uh, may namatay ka daw pong kamag-anak na ginagabayan ka pa rin. So, ipagdasal mo sila, mag-thank you ka, magtirik ka rin ng kandila later to give thanks sa kanilang gabay kahit nasa kabilang buhay na sila. So, napaka-blessed mo. Okay? three, three. You also have five, ano kanina? Uh, two, two, no? So, congrats po para sa inyong lahat. Okay? In the area of your near future, you have the Three of uh, Pentacles. Three of Pentacles here, sinasabi na yung spirit guides na um, in the near future, you will shine. Antabayanan mo, three months, three weeks, or three days, maaaring ganyan, na meron kang inaasikaso at ikaw yung pagbibigyan ng pagkakataon. Whether ikaw ang tatawagan, na okay na pala yung inaasikaso mo, people are noticing how you work. Um, panahon na daw para i-display mo, Virgo, yung galing mo. I don't know why. Panahon na para ipakita mo na kaya mo to, magagawa mo to, makukuha mo yan. And people will actually notice you. And they will celebrate your um, ginagawa. Parang ganon. So, tinatawag din po kayo na yung spirit guides na makipag-cooperate, collaborate with other people. Uh, hindi mo daw kailangan pahirapan ang sarili mo. May mga taong handang tumulong sa'yo, kaya kunin mo yung pagkakataon na yon. Okay? The Three of uh, Pentacles is being clarified by The Knight of Cups. Yes, may mga offer sa'yo ng tulong o may mga offer sa'yo ng pagkakataon to, for example, present a presentation, ikaw yung manguna sa, sa meeting, sa group project, no? So kung pag may in-offer sa'yo na pagkakataon, grab it, grab it, and cooperate with them para ma-display mo na, mapakita mo na, magkaroon na ng magandang bunga yung inaasikaso mo. At magkaroon ka na talaga ng level up sa bagay na yan. Sabi dito, once this offer comes in, ito yung moment mo talaga magpakitang gilas. Kasi it's now or never. Narinig ko rin na once in a lifetime opportunity lamang ito. Kaya gawin mo makakaya mo, okay? Good luck po para sa inyo. In the area of your challenge, meron po kayong heal through art. Express your shadows in art and let healing unfold. Creativity and expression. Kapag nakakadanas ka daw, Virgo, ng mga painful experiences, stress, gusto mong mag-unwind, pwede kang idaan mo to sa art. Kumanta ka, sumayaw, um, mag-drawing, no? Kung ano yung mga art, mga art na gusto, hilig mo, pwede mo doong i- i-direct o doon mo ibaling lahat ng mga frustrations mo and stress para makahinga ka. Okay? Another message, you have self-compassion. Yes, maging mabait ka daw sa sarili mo this time. Kapag nadadapa, kapag medyo nag-fall short o parang nahihirapan, huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo. Always talk beautifully about yourself. Huwag mo nang sabihin na, ikaw kasi Virgo, tatanga-tanga ka. Ikaw kasi Virgo, mali-mali ka. No. Don't talk to yourself negatively. Ikaw dapat ang unang kakampi ng sarili mo. Okay? Napaka-importante niyan. In your challenge, meron po kayong the Four of Cups. Sabi dito, sobrang disappointed ka na about something. Or sobrang dismayado ka dahil parang lahat ng ginagawa mo hindi gumagana or walang pinapatunguhang maayos. And you are so frustrated. Kaya sabi mo, bakit ba, bakit, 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 bakit ganyan? So, your spirit guides are actually presenting you something new. May binibigay daw eh. And narinig ko parang hinihindian mo, inaayawan mo. Or hindi mo ina-actionan. No? Meron ka nakikitang oportunidad pero parang hindi mo siya kinikilusan, hindi mo kinakanti, hindi mo ginagalawan. Eh nandyan na o binibigay sa'yo. So ano ibig sabihin yan, Virgo? You need to open your eyes. Be aware, okay? Ito yun. Yung mata nakatingin sa'yo, oh. Sabi niya, huy, buksan mo ang mata mo. May naghihintay para sa'yo. And you need to see the full potential of this. At huwag mo sayangin ang pagkakataon. Okay? Grab it, grab it. Nakatingin ka pa kasi sa past eh. Eh hindi mo tuloy nakikita yung mga bagong dumarating. Kaya be open. Your eyes, your mind, para makita mo yung mga dapat para sa'yo. Okay? Clarify natin to. The Four of Cups.
It's being clarified by the Ace of Cups. Yes. Ngayon siguro halo-halo emosyon mo. Um, gusto mo umatras, gusto mong, gusto mong umalis na lang, gusto mong mag-quit, um, frustrated ka, galit ka, naiinis ka, tungkol sa mga bagay na hindi gumagana sa'yo, no? Um, pagod na pagod ka na kasi. And the rejection or disappointment is so painful na parang sinasara mo na yung puso mo sa mga bagong bagay. Sabi na yung spirit guides, open yourself. Learn to try again. Pagkatiwalaan mo ulit yung puso mo na may papasok dyan, na maaaring akala mo sobrang trabaho, akala mo um, abala lamang, pero you need to realize na maaaring ito yung magpanumbalik ng sigla, saya sa buhay mo. Okay? You need to think about this, Virgo. In the area of your fortune, meron po kayong expand your horizon, vast vistas. Yes. Kailangan palawakin mo ang mundo mo. Huwag kang makontento sa limitado mong mundo na yan. Marami ka pang pwedeng gawin, marami ka pang pwedeng abutin. You need to figure that out. Okay? Explore the world. Marami ka pang pwedeng gawin. You have distant thunder, clear the air. Oh, kung meron daw mga bagay na malabo, especially here with the Three of Swords, kung meron mga bagay na dapat ng isara, um, dapat ng linawin, dapat ng ayusin para maklear din sa'yo at sa ibang tao yung issue, uh, magkaroon na ng katiwasayan, gawin mo na daw. Talk to them, have a clear communication para makabitaw ka na dito, para once and for all yung bigat ma-let go mo na. So talk, usap daw, usap, usap, usap para matapos lahat ng mga mabigat. Okay? In your fortune, meron po kayong the Queen of Pentacles. Ito ang maganda, Virgo. Nasa fortune area mo siya. Maganda ang aspeto ng pera mo this month. Some of you, talaga namang yung negosyo, lalago, uh, tataas ang income because syempre, Pasko ito. So, uh, maganda ang pasok ng kliyente, ng income, ng clients, ng customers. Kung ito man po ay trabaho, nakita ko na talagang very, very busy ka sa trabahong yan. And nakita ko rito yung magandang permanenteng takbo ng iyong kita. Some of you are ga- gaining bonuses or opportunities, incentives, reward. Ganyan. Congrats po. Pero sa mga ano naman dyan, mga solo, um, um, tawag ito yung mga self-employed, ganyan. Nakita ko rito na talaga naman yung dedication mo sa trabaho mo, sa project na yan, um, lalago ito for you. Dire-diretso ang kita nakita ko dito. Dire-diretso ang kita na nakita ko dito. Yan. So, hindi ka mawawalan. Hindi to mauupos, hindi mauubos. Dire-diretso ang malaking pasok ng kita para sa'yo. So, continue your work ha. Continue your dedication kasi naman talagang lalago ito for you. So, congrats po. I-claim mo yan sa baba. Malagong kita, malagong pera, dire-diretsong tagumpay pagdating sa income. So, congrats po.
Queen of Pentacles, you have the Sun card. Yes, wow. Happiest card in the tarot. You're gonna be very, very happy daw when, with it, when it comes to your money aspect. So congrats, congrats po. Talagang happiness is ensured. You're gonna be very, very payapa at saka nakita ko rito yung kapanatagan mo pagdating sa pera mo. Congrats po. I-claim mo yan sa baba. Money is mine, abundance is mine, overflowing money is mine. Congrats po. Whew, this is really beautiful. In your divine messages, meron po kayong hold your vision. Yes, yung pananaw mo, yung idea mo sa isang bagay, yung goals mo, panghawakan mo yan, huwag mong bitawan. Focus, focus, so that you will reach your goals. You also have a win-win outcome is forecast. Wow! Panalong, panalong, panalo ka daw. A win-win outcome is here. Congrats po. In your divine messages, you have success card, the world card. Okay? Nakita ko po dito na panahon na talaga para isara mo na yung past. Lagyan mo na ng closure yan. Sabi mo, ah, okay na ako dyan. Move on na ako. I'm having this new life, new beginning. Babaguhin ko na yung maling sistema. Babaguhin ko na yung mali kong ginagawa na wrong pattern na paulit-ulit na lang. And you're now entering a new era of your life. Congrats, congrats. Sabi ko nga sa inyo dito kanina, expand your horizon. Um, open your world. Get out of your shell. Explore. Marami ka pang pwedeng gawin. Marami ka pang pwedeng abutin. So, huwag mo limitahan ng mundo mo sa isang bagay lang. Okay? The World card. The High Priestess. Yes. Alam ng instinct mo. Alam ng gut feeling mo na kailangan mo ng layuan yon, kailangan ng isara, kailangan ng tapusin, at panahon na sa pagbabago. Okay? Nakita ko rito na pagkatiwalaan mong skills mo. Okay? Ikaw dapat ang unang-unang may trust sa'yo. So, kahit malabo, kahit di sigurado, if you truly trust yourself, kayang-kaya mo yan. Okay? Itong outcome mo, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have Ram, a stubborn, aggressive person. O meron daw tao sa buhay mo na matigas ang ulo, agresibo, maaring ikaw to, Virgo, no? Sa panahon to para itama ang lahat. Maging malinaw sa'yo ang lahat. You also have Lion, time to act. O, panahon na daw para kumilos, iwanan ang past. Time na for you to move forward with, with something new. Okay? Kilos, kilos, kilos. You also have um, Peacock, beware of great pride. O, ibaba daw ang pride, ibaba daw ang ego. Learn to accept the truth and work on with the truth. Okay? You also have V, victory in some endeavor. I-claim mo to. Meron ka daw tagumpay this month pagdating sa pera and career. Congrats, congrats, congrats po.
Ang outcome ni Virgo for December pera and career, you have, wow, Seven of Wands. Seven of Wands, you, you're on the top of the world. Defending yourself, proving yourself na kaya mo to. Um, nakita ko na tahimik ang buhay. Yes, marami mga outside forces na issue, drama, um, problema, pero kayang-kaya mo to. Huwag mong lunurin ang sarili mo sa sinasabi ng ibang tao. Panahon na para saraduhan mo ang tenga mo sa mga negative people, toxic people, um, mga pressure sa paligid. Kung ano yung mga bagay na mag-feel good para sa'yo, tumayo ka and uh, have conviction. Sabi rito, pag alam mong iyo, iyo. Okay? Pag alam mong kaya mo to, kaya mo to. Especially sa mga bagong papasok, sa mga bagong darating. Ang iyo ay iyo. So fight for it, defend it, yung negosyo mong yan, yung project na yan, yung trabaho na yan, do your best. Because nakita ko rito, you will shine. And you will um, gain that respect, gain that honor, and gain that um, recognition and reward for something na pinaghirapan mo. So congrats po. I-clarify natin yan. Seven of Wands being clarified by the Ace of Wands. Yes, Ace of Wands is really um, spark, no? Nakita ko rito, meron kang great idea or great plan na gusto mong i-execute. Sabi mo, ay, parang promising yun, ah, gawin ko kaya. So other people, maaring questionin ka or taasan ka ng kilay, pero nakita ko rito, ilalaban mo tong plano na to. At ito yung magsisimula ng bagong buhay mo. Gaganahan ka, very, very excited ka. So take this new chance, new opportunity. Uh, ilaban mo to kasi ito yung magbibigay sa'yo ng exciting new life. Okay, Virgo? Napakaganda po na inyong December pera and career. Good luck and congrats! Happy, happy money, money, money for you. So Virgo, ito po ang inyong December pera and career. Comment po kayo sa baba kung nakaresonate ka, mga kapwa ko Virgo. Babasahin ko po yan. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.